Yung future God's best ninyo, kinakailangan mas mahal ka kaysa mahal ang sarili niya. Yung mga pinipremarital counseling namin, pag tinatanong ko ganito, sabihin ko sa lalaki, ano naman ang naisip mo at gusto mo nang pakasalan tong girlfriend mo? May mga sagot na ganito. Kasi po, pastor, pag napangasawa ko siya, maniniwala akong magiging masaya ako habang buhay. Di ba? Sabi ng babae, ay. Ang sarap pakinggan, hindi ba? Masarap ang pakinggan. Kasi, pastor, naniniwala ako kapag napangasawa ko siya, magiging masaya ako habang buhay. Sabi ko, sigurado ka ba sa sagot mo? Opo, pastor. Sabi ko, huwag kayong ma-offend ka. Huwag kang ma-offend, Brad. Kung ngayon pa lang, iniisip mo, kaya mo siya pakakasalan dahil magiging masaya ka habang buhay, pag mag-asawa na kayo, magiging miserable kayo habang buhay. Sabi sa akin, bakit po, pastor, anong masamang maging masaya? Kasi sabi ko, hindi ka pa kasal, hindi pa kayo kasal, selfish ka na. Bakit selfish? Kasi gagamitin lang kita. Kaya kita pakakasalan dahil kailangan pasayahin mo ko. Bakit marami kami kina-counsel na mag-asawa? Pag tinanong mo, bakit ninyo pinaplanong maghiwalay? Anong sagot? Kasi po, hindi na kami masaya.